Mga kapuso, sa mga naghahanap ng trabaho, may dalawampu't limang libong oportunidad sa Japan na para talaga sa mga Pinoy. Nakatutok si Bernadette Reyes.
Isa si J R sa mga Pilipinong tumapak sa tanggapan ng Department of Migrant Workers, bitbit ang pangarap na makapagtrabaho sa ibang bansa. Sa Japan daw niya nais magtrabaho.
Japan kasi malaki din yung pasahod. Kapag doon ka, ma- maayos din yung ano mo. Ah, for instance, for instance yung ah, pamumuhay mo doon.
Tila nakikiayon ng tadhana kay J R dahil sa pagbubukas ng Philippine-Japan Friendship Week ngayong araw, ang anunsyong twenty-five thousand na trabaho ang bubuksan sa Japan. Ang iba rito mula sa sektor ng construction, hospitality at medical field.
Yung mga nakik- makikilahok dito, mga licensed recruitment agencies, inaasahan natin na mas madali kasi nga nandoon na mismo sila. Nandun na yung, kumbaga, uh, physically, hindi ka na kailangan pumunta sa Makati o Manila o saan man nandun yung tanggapan ng uh, recruitment agency. Nandiyan dyan na sila at one-stop shop. By the way, ang mga government agencies nandiyan dyan din. PhilHealth, Pag-ibig.
Tapat, masipag, mapag-aruga, masigla at masiyahin. Ilan lang sa mga katangian ng mga overseas Filipino workers na talaga namang hinahangaan ng mga Japanese employers ayon sa D M W. Pangatlong araw ang Pilipinas sa may pinakamaraming workers doon, kasunod ng Vietnam at China. Sa ngayon may mahigit three hundred thousand na documented na mga Pilipino ang nagtatrabaho sa Japan sa professional at skilled category. Pagsisiguro naman ni Japanese Ambassador to the Philippines Endo Kazuya, mapapangalagaan ang kapakanan ng mga O F W sa kanilang bansa.
Japan shares the same values, and we are one with the Philippines in ensuring that O F Ws obtain decent work. We mandate that all foreign workers receive the same wages, protections, and benefits as their Japanese counterparts.
Gaganapin ang job fair sa August one Huwebes sa Robinsons Galleria. Para sa G M A Integrated News, Bernadette Reyes, nakatutok twenty-four Oras.